Oh, wala. Nako. Sumemplang si kuya. Madulas siguro dito. Oh, wala. Nako. Sumemplang si kuya. Madulas siguro dito. Okay lang kuya? Madulas no? Dandahan ka lang sa preno kuya. Madulas dito oh. Ah. Gasgas si kuya. Nako po. Eh, mag-iingat tayo dito sa Commonwealth oh. Dulas na ito. Puro ano kasi na oh. Graba na ano, na bato na maliliit. Ano to? Ah, baka ito yung nakadali. Nako po. Eh, mag-iingat tayo lahat sa mga kapwa-rider natin dyan mga pre. Dahan-dahan lang tayo magpatakbo. Lalo na sa mga ganyang daan, no? Puro ano, puro bato na maliliit. Yan ata yung nakadali eh. Tas di siguro napansin nung nakakotse. Kaya siguro ano, dumiretso siya. Tas sinabi siguro ng rider na sinabihan siguro na ano. So yun lang mga pre, ingat tayo lahat. Lalo na doon sa Commonwealth, sa bahagi ng ano, Tandang Sora, Pure Gold. Kaya mag-ingat kayo doon, huwag kayo masyadong pipreno. Tsaka umiwas kayo sa mga sasakyan. Huwag kayo masyadong dikit na dikit kasi katulad niyan siguro. Umovertake siguro yung expander, tapos napapreno siguro yung motor. Kaya siguro dumula si kuya. Doble ingat tayo lalo na sa mga nakamotor kasi naka two wheels lang tayo mga pre. Kaya tayo mag-iingat.
Maging defensive rider tayo mga pre. Dapat maging alerto tayo sa kapaligiran kung ano nangyayari. So yun lang mga pre, ingat tayo lahat. Ayan, sana gumaling ng maaga si kuya. And syempre huwag nyo kalimutan magdasal muna bago kayo bumiyahe. And tulad nga ng sabi dito sa sticker ko, pray before you start. So yun lang mga pre, ingat tayo lahat. Doble ingat tayo and God bless.